Sabi ko, magkakabahay din ako ng ganito, tiwala lang. Maliit lang to eh, oh.
Oo, mali.
40 by ano lang to, 40 by 20 para.
Sample lang nila, no? Sample.
Oo.
Ito maganda rin yung panang TV, ano.
May bahay din ako na ganito kalaki, kaso wala pang ganyan. <laughs> Sabi ganun, pader pa lang. <laughs>
Ito maganda rin ito mga
Oo. Sticker lang naman yan eh.
simple lang, ano.
Oo. Saka pero pag bibilhin mo yung mga nakalagay na yan, mas mahal pa yun sa bahay. Mga 100 na.
Mga 50 piso.
Oo, mga 100 to 50. Pero kung halimbawa, ano naman, sa construction mo, yung marunong ka.
Kung yung marunong gumawa.
Oo. May course din kasi yan.
Oo.
Ganda, no?
Maganda nga eh. Ganyan yung ano na nasa sala, sala mo.
Hindi kasi ito. Ito kasi pag in-order mo to lahat, <clears throat> ikakabit nila to. Babayaran mo. Halimbawa, itong package na to, magkakabit niyan.
Oo, pero bayaran mo na yung ano, yung
Oo, isang ano, <clears throat> yan lahat ng mga cabinet.
siguro sa Pinas siguro, magkano rin na ano mo yan.
Malaki. Basta ito lang, baka mga 150 nga yan itong mga. Oh. Pero ang laki ng space ng sopa na to. <clears throat>
Ito na lang eh, magkano lang to, oh, maliit lang, 1,299.
1,000, 7,000, 8. <clears throat> Mas mura dito eh. Ah, doon?
Oo, mas mura.
Dito mahal. I-10 mo. I-10 dito. I-convert mo.
I-multiply mo. Oo,
Doon, 10 lang din.
oo.
At itong mga ganito, oh. Kayang-kaya itong Pinoy lang dati nagawa ng mga ganito.